Paano palakasin ang immunity kapag meron tayong ubo, sipon at trangkaso? Makikita natin ito yung mga nararamdaman ng isang may ubo, may sipon, may trangkaso. Ang sipon o trangkaso ay maaring galing sa virus. Kung virus, sipon, trangkaso, hindi natin kailangan ng antibiotics, pero pwede nating palakasin ang immune system ng ating katawan. Pero kapag meron ng mga pulmonya, masakit na lalamunan, masakit na ulo, sore throat, yellow-green na ang sipon at plema, maaaring bakterya ang dahilan, kaya kailangan na ng antibiotics. Paano natin masusurvive itong ubo, sipon, trangkaso? Tapos sasabihin natin, naku, ano naman ang kinalaman ng pagkain, ng pamamahinga, ng ehersisyo para tayo gumaling? Ipapaliwanag ko po. Dito sa ating mga pagproteksyon sa sarili o strategies para maproteksyonan ng ating sarili, number 1 yung kumain para sa ating immune system. Siyempre, gusto natin yung mga pagkain mayaman sa vitamin A, C, E, zinc, antioxidants para depensa natin sa sakit. Mas gusto natin kuhain ito sa mga natural na pagkain kesa naman bibili tayo at gagastos pa para sa mga tableta. Mag-ehersisyo. Ang regular at gentle na ehersisyo tulad ng paglalakad, may tulong din yan para sa ating immune system kasi ini-stimulate o pinapasigla yung mga natural killer cells ng ating katawan para labanan yung mga virus at bakterya. Sapat na tulog. So pag sinabi natin, talagang napahinga yung katawan natin. Kung pwede nga sana, 7 to 8 hours ng pagtulog para lumaban yung katawan natin sa mga sakit. Hindi ba pag nagkasakit tayo, ako ang unang-una kong ipinapayo sa mga pasyente, matulog, magpahinga at umabsent sa trabaho. Kailangan talaga, kaya nga tayo nagkasakit dahil sobrang pagod na ng ating katawan. Yung pagre-relax o kaya yung pagtanggal ng stress sa ating katawan ay kailangan din para palakasin ang immune system. So, pwede tayong mag-meditate, katulad niyan, makinig sa musika, mag-deep breathing exercises o kumausap ng mga taong makakatulong sa ating problema, lalo na mga kamag-anak natin, matutulungan tayo. Napaka-importante ang paghuhugas ng kamay sa buong maghapon.
Kung pwede maghugas, minimum 20 seconds ng matindi at magandang paghuhugas ng kamay para mapatay ang mga mikrobyo sa ating kamay. Magsuot na rin tayo ng face mask, dumistansya, minimum nga sana 6 feet. O kung pwede, huwag na tayong lalabas sa bahay. Sasabihin natin, ano naman na kinalaman nga ng pagkain? So, eto ho yung mga example ng mga pagkain para malabanan natin itong mga flu at colds na sinasabi. Number 1 dyan, yung pagkain ng mga citrus fruits katulad ng dalandan, orange, lemon, kalamansi, suha. Isama na rin natin yung mga bayabas, bell pepper, strawberry, kasi marami itong mga carotenoids, folate, fiber, potassium, at vitamin C. Nadadagdagan pa yung fluids na kailangan ng katawan mo. Chicken soup, mainit na sabaw, binabasa at pinapaluwag ang hingahan at masakit na lalamunan. Di ba nga dapat nga comfort food ito para ma-relax kayo at makarecover. Yung mga tsaa with honey, anti-inflammatory yan at antibacterial. Yung mga lutuin natin, lagyan na rin natin ng chili peppers or cayenne pepper. Lagyan na rin natin ng garlic kasi may allicin ng garlic, ginger, turmeric. Yan, mga para sa bacteria at immune system natin yan. Laging pinapayo, dagdagan natin ng tubig, yung iniinom nating tubig at iba't ibang fluids. Pwede rin tayong mag-gargle ng mainit na tubig, lagyan lang natin ng kalahating kutsaritang asin at i-gargle natin. Baka makatulong. Kasama din dito yung black beans kasi marami itong taglay na zinc para sa immunity. So maganda yan. So yung mga niluluto nyo mga sabaw, lagyan nyo na ng black beans. Yung avocado, marami yung glutathione, antioxidant, nakakatulong sa sinusitis. Kasama dito, sabaw ng baka kasi marami din itong taglay na zinc at glutathione. Sabi nila, nakakatulong din daw yung maligamgam na pineapple juice with honey. At importante sa lahat yung mga green leafy vegetable katulad ng kangkong kasi marami ang vitamin A, C, and E. Pati yung yogurt kailangan natin para sa good bacteria.